Ang wika ng pag-ibig ay hindi binibigkas sa pamamagitan ng mga salita. Ito ay binibigkas sa pamamagitan ng kaluluwa. Kung titingnan mo ang kalmadong ibabaw ng isang lawa, ito ay tila tahimik, dalisay, at mapayapa. Ngunit sa ilalim ng tahimik na ibabaw na iyon, libu-libong nakatagong agos ang gumagalaw. Ang ilan ay malamig, ang ilan ay mabilis, ang ilan ay misteryoso. Naniniwala si Carl Jung na ang mismong lalim na ito ang simbolo ng panloob na mundo ng isang babae. Hinuhusgahan natin siya batay sa nakikita natin sa ibabaw. Ang sinasabi niya, ang ipinapakita niya, ang nagpapanggap niyang hindi nararamdaman. Ngunit ipinapaalala sa atin ni Jung na ang pag-unawa sa isang babae ay parang pagsisid sa lalim ng isang tahimik na lawa. Ang ibabaw ay isang simbolo lamang. Ang totoong kwento ay nabubuhay sa walang malay, kung saan kumukupas ang mga salita at nagsisimulang magsalita ang mga simbolo. Ang bawat lalaki kahit isang beses sa kanyang buhay ay nahaharap sa parehong tanong. Mahal ba talaga niya ako? At ito ang pinakamahirap na tanong sa lahat, dahil ang pag-ibig ng isang babae ay hindi lohikal. Ito ay simboliko. Hindi niya ipinapahayag ang pagmamahal sa mga pangungusap, kundi sa enerhiya. Nagsasalita siya gamit ang kanyang mga mata, humihipo gamit ang kanyang katahimikan, at ipinapakita ang kanyang sarili sa pamamagitan ng presensya, hindi sa bokabularyo. Ito ang dahilan kung bakit ang mga lalaking naghahanap ng pag-ibig sa mga halata at panlabas na ekspresyon ay kadalasang nalilito. Sabi ni Jung, ang pag-ibig ay isang proseso ng individualisasyon. Ang pag-ibig ay ang mabagal na pagsasama kung saan ang dalawang kaluluwa ay nagsisimulang makilala ang mga nakatagong patong ng isa't isa. At kapag ang isang babae ay tunay na nagmamahal, tatlong malalalim na simbolo ang lumilitaw. Mga palatandaan na mas makapangyarihan kaysa sa anumang masasabi niya ng malakas. Una. Ang unang palatandaan, tinatanggal niya ang kanyang maskara. Ang bawat babae ay may dalawang mukha. Ang isa ay pinapayagang makita ng mundo, at ang isa ay tanging ang kanyang kaluluwa lamang ang nakakaintindi. Sinasanay siya ng lipunan na itago ang lambot sa likod ng lakas, lungkot sa likod ng isang ngiti, takot sa likod ng kumpiyansa, sakit sa likod ng katahimikan. Ngunit kapag inilantad niya ang mga emosyong ito sa harap ng isang lalaki, Kapag siya ay nabibigo, malayang tumatawa, o nagpapakita ng kanyang pinakamalalim na kawalan ng kapanatagan, hindi lamang ito isang emosyonal na sandali, ang kanyang walang malay na nagbubukas ng mga pintuan nito. Pinapayagan ka niya sa kanyang panloob na universo. Sabi ni Jung, ang pagtatagpo ng dalawang personalidad ay parang pagdikit ng dalawang kemikal na sangkap. Kung mayroong anumang reaksyon, pareho silang nagbabago. Kapag ipinakita niya sa iyo ang kanyang tunay na sarili, hindi ka niya pinagkakatiwalaan bilang isang tao. Nagtitiwala siya sa pagbabagong dala ng iyong presensya sa loob niya. Ikalawa. Ang pangalawang palatandaan, ang iyong presensya ang gumigising sa kanya. May mga taong papasok sa isang silid at biglang lumiwanag ang lahat, iyan ang enerhiya ng pag-ibig. Kapag ang isang babae ay tunay na nagmamahal, binabago ng iyong presensya ang kanyang buong emosyonal na kapaligiran. Ang iyong boses ay umaalingawngaw sa kanyang alaala. Ang iyong pangalan ay nagiging isang ngiti sa kanyang mga labi. Ang liwanag sa kanyang mga mata, ang ritmo sa kanyang paglalakad, ang kahinahunan sa kanyang tono. Lahat ng ito ay mga simbolo ng kanyang paggising bilang animus. Naniniwala si Jung na ang bawat babae ay may taglay na panlalaking enerhiya sa loob niya, ang animus. At ito ay nagigising lamang kapag nakakaramdam siya ng ligtas, nauunawaan, at malalim na konektado. Kung ang iyong presensya ang nagbibigay sa kanya ng mas maraming buhay, kung ang kanyang kaluluwa ay tila namumukadkad sa paligid mo, nangangahulugan ito na tinanggap ka na ng kanyang panloob na animus, at ang pagtanggap na iyon ay isa sa mga pinakadalisay na pagpapahayag ng pagmamahal. Ang ikatlong palatandaan, isinama ka niya sa kanyang panloob na kinabukasan. Ang pag-ibig ng isang babae ay hindi linear. Lumalawak ito ng lampas sa kasalukuyang sandali. Kapag sinimulan niyang isipin ang isang kinabukasan kasama ka, kapag sinimulan niyang isama ang iyong pangalan sa kanyang mga desisyon, pangarap at kinatatakutan, nangangahulugan ito na inilagay ka niya sa loob ng permanenteng arkitektura ng kanyang pag-iisip. Hindi ka na isang panlabas na figura. Nakapasok ka na sa sentro ng kanyang panloob na mundo. Sabi ni Jung, ang kaluluwa ay bahagyang nasa loob ng panahon at bahagyang nasa labas nito. Kapag nararamdaman ka ng isang babae, kahit na nasa labas ng mga hangganan ng kasalukuyan, kapag hindi niya maisip ang bukas ng wala ka rito, iyon ang pinakamalalim na anyo ng pag-ibig na maaari niyang ialok. Ngunit nagbibigay si Jung ng babala. Huwag mong subukang hulihin ang pag-ibig. Sa sandaling subukan mong sukatin ang pag-ibig, nawawala ito sa iyo. Dahil ang pag-ibig ay hindi isang sertipiko, ito ay isang karanasan.
Isang lihim na ilog na dumadaloy sa katahimikan, nakikita lamang ng mga kalmado sa loob. Sabi ni Jung, kung saan naghahari ang karunungan, walang tunggalian sa pagitan ng pag-iisip at pakiramdam. Para maunawaan ang pag-ibig, dapat mong balansehin ang pag-iisip at emosyon. Dapat mong matutunang basahin ang katahimikan ng higit pa sa mga pangungusap. Ang pag-ibig ay hindi isang kasunduan. Hindi ito isang pangako. Ito ay isang pagtatagpo ng mga kaluluwa, isang pag-uusap sa pagitan ng dalawang walang malay na isipan. Nagmamahal ang isang babae kapag siya ay nagiging tapat sa iyong harapan, kapag siya ay namumulaklak sa tabi mo, at kapag nagsisimula na niyang makita ang kanyang kinabukasan sa pamamagitan mo. Ngunit tandaan, ang pag-ibig ay hindi nilalayong angkinin ng ibang tao. Ito ay nilalayong ibunyag ang iyong sarili. Sabi ni Jung, ang pagtatagpo sa sarili ay sa una, ang pagtatagpo sa sariling anino. Kapag nakilala mo ang tunay na pag-ibig, hindi mo lamang naiintindihan ang ibang tao, natutuklasan mo ang liwanag na nakatago sa iyong sariling kaibuturan. At marahil iyon ang pinakamagandang misteryo ng pag-ibig. Ang sandali kung kailan ang mga salita ay nananahimik, ngunit ang mga kaluluwa ay patuloy na nagsasalita. Kapag ang mga mata ay walang tanong, tanging pagtanggap lamang, hindi maipaliwanag ang pag-ibig, dapat itong maramdaman. Ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman binibigkas ng malakas. Ito ay umaalingawngaw ng mahina sa bawat paghinga. Iyon ang sandaling ang isip ay nagiging tahimik at ang kaluluwa ay ngumingiti dahil sa wakas ay natagpuan na nito ang salamin nito. Ang wika ng pag-ibig ay nananatiling pareho kahit ngayon. Hindi ito nagsasalita sa mga salita, kundi sa mga simbolo, sa katahimikan, sa musika na tanging ang kaluluwa lamang ang nakakarinig. Kung ang mensaheng ito ay umalingawngaw sa iyo, ibahagi ito sa iba na maaring makakita nito na makabuluhan. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Ang iyong suporta ang nagpapanatili sa paglalakbay na ito na buhay at tumutulong sa amin na magdala sa iyo ng mas maalalahanin at nakakaantig na nilalaman. Salamat sa panonood, sa iyong oras at sa iyong bukas na puso. Naway ang iyong mga koneksyon ay laging mapuno ng respeto, init at katotohanan.